Mga idol, hindi na ako mahirapan mag-edit ngayon.
Wow.
Hello mga idol. Dumating na yung nag-sponsor sa atin ng laptop. Kasi yung ginagamit ko pang edit, di goma. <laughs> Ayan. Kaya nagpapasalamat po ako sa nag-sponsor ng ating laptop. Ngayon lang siya dumating. Tara mga idol, tingnan natin.
Parang aksidente na.
Thank you so much po sa nag-sponsor sa aming laptop. Malaking tulong po ito sa aking pag-edit mga lods.
Huh? Ano di box put away to pwede?
Tingnan natin.
Huh? Ano ba to make this? Huh?
Ano sinasabi mo?
Ano ah?
Ano?
Yun. Kita na rin. Yung volume niya, baka mahina yung volume. Lakas yung volume. Hello mga idol. Yaran! Ito na yung ating laptop.
Ano man mas
Hindi na ako mahirapan mag-edit ngayon mga lods. Ginagamit ko kasing pang-edit, eh, dital.
Tigoma.
Ditali. <laughs>
Ditali ng goma.
Ay ba? Ano mo, ano mo? Thank you.
Ay, papi!
Oh. Bigyan mo daw siya, nanay.
Yung nag-sponsor po nito, eh, ayaw po magpabanggit ng pangalan eh. Yan, mga idol.
Naka-bubble wrap. Naka-bubble wrap ano yun? Oh, kahon, tapos bubble wrap.
Wow.
Ay pa yun sa
Eh.
May sakyan!
loob.
Ay, kumpleto siya mga idol. Meron siyang
Siyempre, sponsor dapat kompleto.
Charger.
Charger.
charger. Tapos,
Yung pang ano.
Mouse.
Mouse.
meron siyang mouse. Ito yung sa mouse, di ba?
Akin na box!
Okay. Ito mga idol.
Ayan, mousepad.
Ito yung pinaka, ano niya.
Patungan niya.
Ito man.
Lolo, akin na! Akin na box! Lolo, what is that?
Happy siya.
It's like...
Tara!
Ay, parang may ball.
Huh?
Ito na mga lods.
Box.
Ilalabas na natin yung ating laptop.
Full, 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 full.
Lalagyan ano lang siya.
Wow!
It's laptop.
Laptop.
Kinikilig sila. <laughs>
Woo!
Mami, what's that?
Ano tatak?
Here.
Laptop.
Wow.
Laptop.
Kompleto siya.
I my
Yun, naka-open na siya, oh.
Patingin.
Wala pa. Yan mga idol, napakaganda. Wow, bagong
Meron siyang papel.
May pahingi daw si Bill.
bago.
Iharap mo din eh.
Hirap mo din eh.
Yan mga idol, hindi na ako mahirapan mag-edit ngayon. Hindi na dito lang aking ginagamit.
Pico PC 3D.
Laptop na mga lods. Tingnan natin.
Nakasaksakan.
Oy! Ano si Mabi?
Sabi ka dyan.
May wag ka muna magulo, be.
Tsaka ano sabi?
Umihi ka.
Ito yung cover niya. Sa mousepad.
Mousepad yan.
Yan. Pag ganyan ba?
Pabaliktad.
Baliktad.
Yan. Paano yun?
Ata. Layay ko ta.
Dali, ayaw umayo.
Mabi, Mabi, huwag ka muna magulo dito, Mabi. Sige na.
Mabi, dyan, alis muna dyan, Mabi.
Mamaya na, be.
Ati si Lolo.
Ha?
May gagayusin.
Hindi.
Bawal ng bata dyan, yan lolo.
Gumalaw na naman yun.
Mimi ko tali.
Power off!
Yan na, ate.
Power off!
Power off na yan.
Mabi!
Saan ba dyan?
Parehas lang naman sila ni John Paul eh.
Dyan ba?
Ang bilis naman dumating.
3 days.
So, 3 days nga lang siya. Huwag mo na isaksak mo. Masasaksak mo na.
Mabi, excuse ka dyan.
Mabilis dyan.
Ito si Lolo. Ito, papa.
Alis si Mabi, alis si Mabi.
Alis ka dyan. Alis ka na.
Papa.
Alis ka muna dyan. Alis ka muna dyan. Huwag to. Baka masira.
Ito pa naman ito eh.
Hotspot.
Yun, oh.
Yun. Oh, dito.
Paano, boy?
<laughs>
Loko mo naman ako.
Hotspot mo. Buksan mo yung hotspot mo sa'yo.
Sige, try nga natin yung sa ano, sa...
Oo. 98. Hotspot.
Si Mabi,
Doon ka muna, be. Doon ka muna.
Naka ano na to?
nakikita.
Oh, naka-register na yan.
Naka-register na.
Ay, yung hotspot niya.
Ewan ko ba? Ano password nito, Le? Ano?
Be, mamaya ka muna, be. Sige na.
Wait lang, Mabi. Mamaya manonood tayo doon.
Ayan pala, nakakonect na pala. Ayan, nakakonect.
Nakakonect na Lea.
Nakakonect na daw.
Pwede panoorin niyo yung YouTube ko yun dyan.
Oo.
Ano na yun? Oo.
Pwede ka na mag-video ko dyan, oh.
Oo, may Bluetooth mo sa ano, sa kaso na. Pwede na natin. Ano baliktad?
Ang gulo, malaglag ako ah. Paputo pala yun. Ulit naman, ulit. Ito ka pa nito eh.
Sabi ito.
Wait, oh, game.
Ano mga idol? Dito mo kayo sa kabila.
Eh, dyan kayo, nakikita kayo. Ayan.
So mga idol, ito yung laptop natin. So ready na tayo, pang edit na tayo.
Maandar na siya.
Kaya yan mga idol, yung aking detailing shelf. <laughs> Ayan mga idol, kami papaalam na. Paalam mga idol.